Tama ka, Boy George! Ito nga yung duwag at sintu-sintu pa. Kaya nga, akala niya si Del Prado.
Ang kulit nyo naman eh. Sinabi ng De La Cruz, Ivanhoe De La Cruz.
<laughs> Gawin ko kayang uto kaya, Burgas.
Elvis, hindi pwede. Yan puso mo. Yan puso mo.
Anong hindi pwede? Eh, siya ang bumundol sa atin. Ayon sa batas sa atin. Eh, maaaring uod na lang kaya.
Dahil sa pagkakabundol niya sa mga hold-upper, naligtas pa tayo. Di ba? Dapat nga bigyan natin siya ng gantimpala eh. Oh.
Wag na! Total, hindi niya naman sinasadya ang pagkabundol sa atin eh.
Ayan ka na naman, Elvis. Papahamak mo na naman tayo kay Haring Teofilo. O, ito ang sinasabi dito. Section 5, Article 9. Na kapag ang isang duwende ay natulungan ng isang tao, siya'y karapat dapat.
Alam ko na yan. Simula ngayon hanggang linggo, makukuha mo lahat ang bawat naisin mo. Basta't susunod ka lang sa aming mga kondisyones sa kontrata na pipirmahan mo. Tandaan mo, ang kapangyarihan nito'y gagamitin mo sa kabutihan lamang. Ito'y pansamantala lamang at ito'y mawawala sa linggo. Ngayon.
Talaga ba mga duwende kayo?
Ano akala mo sa akin, kapre? Boy George! Nanggigigil ako! Nanggigigil ako!
Elvis, alalahanin mo yung puso mo. Relax lang, relax lang.
Teka, nasaan ba ako? Samantala, samantala.